Hello! Good afternoon! Share ko lang po sa inyo, baka na-experience nyo rin ang ganito. Nangungulot din ba ang dahon ng inyong mga sili? Na-experience nyo rin ba yung ganito? Ayan. In my case, na-experience ko na ito several times. Kaya kung makita nyo yung aking ginawang technique ay yung hanging, yung nakapatiwarik, no? Kasi nalaman ko din na ang sili na ganito, lalo na pag tag-ulan, ay talagang nangungulot ang kanyang mga dahon. Kahit na may bunga na siya, ayan o, namumunga na. Supposedly, itong dulo niya, mamumulaklak na sana yan. Pero dahil nangulot ang kanyang mga dahon, hindi na yan magtutuloy ng pamumunga. Kaya, ang gagawin ko dito, no? So, ang main reasons pala dito na nakita ko ay dahil sa sobrang tubig. Kasi nga po, nasa paso lang yan. Ayan, kung maano nyo, basa pa yung lupa dahil sa tag-ulan. No? Ayaw ng sili ng atsal bell pepper na masyadong maraming tubig. Kaya ang response ng plants ay, ayan, nangungulot ang kanyang mga dahon. Kaya kung ganito rin ang inyong na-experience, pwedeng bawasan ng tubig kung may way kayo na magawa. Pero in my case, ang ginawa ko po ay ganito, oh. Yan. Pabaliktad, no? Hanging. Naipakita ko na po ito sa inyo nung nakaraan. Gusto ko lang ipakita na itong itinanim ko ng pabaliktad, sabay ko yan silang itinanim, ay hindi nangungulot ang kanyang dahon. Namumunga na, ayan makikita ninyo, marami pa ang kanyang mga bulaklak. Wala akong nakita na sign ng pangungulot ng dahon dahil nga hindi nag-i-stay dito yung tubig. Hindi nag-i-stay dyan ang tubig, talagang bumababa dyan. Ganon din dito, oh. Ayan makikita ninyo. Oh, 'di ba? Marami ng bunga at sa taas namumulaklak pa. Ito rin, ganon din. Oh, yan. Kaya kung tag-ulan, ito ang maganda din na gawin kung gusto ninyong magtanim, no? Huwag lang sa paso muna kasi nag-i-stay yan dyan ang tubig. Kaya nangungulot ang kanyang dahon. Ayan. So, ang gagawin ko, dahil hindi na yan siya mamumulaklak, hindi na yan magtutuloy ang kanyang bunga, kaya mas maigi pa na I-prune ko ito ang mga dahon na iba na nangungulot. Para kung makabawi man siya, ay magtutuloy pa rin ang kanyang bunga. Ayan, tingnan nyo oh. Dati yan, ang dami yan ng flowers dito. Pero hindi nagtuloy dahil sa sobrang tubig. Kaya mas maigi na lang po na ikat. Sana ay makabawi para mamunga. Ayan. So, ganun lang guys ang simpleng tip na ibibigay ko sa inyo. Baka naka-experience din kayo ng ganito sa inyong backyard nung nagtanim kayo. Ay pwedeng patiwarik, pabaliktad yung pagtanim, yung nakita ninyo sa previous video ko. Wag munang anhan ng maraming tubig. Tsaka i-prune na lang. So sana mabuhay ka pa ng mas matagal at kasi marami na rin bunga at mamunga pa ng mas marami. So ayan lang po, maraming maraming salamat. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko at kung kayo ay mahilig din sa pagtatanim, sa mga halaman, sa gardening, ayan, please do subscribe to my channel. I would really appreciate it. Bye-bye everyone. God bless.